Alam mo ba na hindi ka nagtatrabaho ng 8 oras sa isang araw? Minsan, madalas, tinatanggap mo na lang yung 10,000, 20,000 na sweldo sa isang buwan because ang nasa isip mo, 8 oras lang naman. Pero do you know na 21 hours ka, putang ina, nag-work per day? Because kung 8 to 5 ka, hindi naman pwedeng 7:59 gising ka na tapos nag-teleport ka na doon sa opisina mo. So gigising ka most probably, lalo kung nasa Manila ka, more or less 6 o'clock. So 6 to 8, that's additional 2 hours, no? Kasi magpe-prepare ka pa, magbibiyahe ka pa. Ngayon, pag labas mo ng 5, hindi naman pwedeng 5:01, nasa bahay ka ng tangina. So, 5 to 7, most probably ang ilalaan mo para makauwi ka from your work to your home. Tapos, eto pa yung malupit. Kung wala naman na work kinabukasan, hindi ka pa naman matutulog na maaga. Pero kung may trabaho ka ng putang ina, magpe-pray ka na na sasabihin mo na sa sarili mo na, matulog ka na, matulog ka na, matulog ka na kasi may pasok ka pa bukas. Tutulog ka ng 8 oras, so i-add up mo pa yon kasi kasama siya doon sa computation ng magiging lakas mo the following day sa trabaho mo. Kaya kung titingnan mo, 6 to 8, 8 to 5, 5 to 7, plus 8 hours of sleep, putang ina, 21 hours ang ini-spend mo for what? 10,000, 20,000, 30,000 a month. Ito yung gusto kong na maging wake-up call para sa'yo. Na kung ikaw yung tipo ng tao na papayag ka habang buhay na 21 hours per day for 10,000, 20,000, 30,000, nasa yan. Pero kung ikaw yung putang ng tipo ng tao na ayaw mong ganyan ang mangyari sa'yo hanggang pagtanda mo, you can now have your daytime job and start your nighttime business. Or, pwede mo naman na putang ina kausapin yung boss mo, "Boss, meeting tayo." Bakit? You're fired! <laughs> Basta ako, kung ititrade ko ang 21 hours ko per day, sisiguraduhin kong sulit na sulit at well compensated ako sa kikitain ko. Basta para sa akin, I believe na you deserve more sa kung ano man ang putang inang kinikita mo ngayon.